Kakain na nga pala kami ni Commander. Ayan kanin namin. Eh. Pakbit lang ang ulam at saka salmon. Salmon na polar. Ayan na si Commander. Kakain na kami guys. Let's eat. Guys, alam nyo, pakbit ulam namin, naubos na. Pati yan, nagprito ako ng salmon.
Wow, mali.
Nakalimutan ko palang buksan yung camera. Hindi ko na-on. Nawamali. Lang, ano ba yan? Tapos na jud mi guys. Ayan, may natira pa. Hindi ko na on yung camera. Saan ko na on, natapos na kami kumain. <laughs> Anak ng pa naman oh. Yan. Mayroon pa ako kasalukuyang niluluto dito. Hindi pa luto guys. Yan. Tapos na guys, magbubugas ako ng plato. Tanggalin ko na pala itong prito kong isda dito. Luto na to.
Hindi pala, bibili ng sabon, may powder na pala siya sa mga ano.
Ayan. Ano ka? Kasi ka ng daga mo.
Pa, akin yan pa. Ganda yan.
<laughs> Ano naging sa iyo, sa mga bata yan? Ayan, plato guys. Ito talaga yung aking routine guys pagdating ng ganitong ano. After eating. Washing of plate agad ang aking routine every morning. Aking routine every morning guys. Welcome to my guys. Sabi nila. Plato guys muna guys. Ano ba? Nasa morning ba? Oh, alas 6 na oh.
Dami na namin ganap ngayon, nakakainis.
Ang dami na. Tapos na ba? Sapatos na naman.
Opo.
Sapatos na ng oras na. Ay, minutes na tayo. Okay guys, natapos din. Ay, nako, nakalimutan kong buksan kanina yung video ko. Bye-bye.